Hello mga kapatid, good evening. Ito na naman tayo sa, sa isang panibagong video at ngayon kakaroon tayo ng maiksing review para sa in-order nating gitara na pang-gift natin kay Mama ngayong Christmas at bagong taon. Ito kasi yung mga natagal niya ng request na magkaroon ng gitara siya na pang sarili lang. Actually ito galing sa Antonio Lumanog Guitars na nakita ko sa Shopee at yung price niya ay andito, makikita nyo sa gilid. Mura lang naman siya at hindi na ako nag-expect ng high na mga expectation para sa ganong price. Pero syempre, titignan pa rin natin siya according sa mga napansin ko dito. Nag- Nag-unbox na kami nito kanina, pero lately ko lang din na-observe yung ilan. <laughs> Papakita muna natin yung mga pros. So mula sa actual look niya, yan, napaka-eleganteng tignan. Para sa akin ha, pag makita nyo to sa picture, sa actual, ang ganda. Hindi siya mukhang pipitsugin na gitara. Bagamat napakamura niya lang, pero hindi siya mukhang chipipay. Para sa ganitong kulay, maganda. Maganda rin yung pagkaka-finishing, ang kintab, oh, glossy. Yung pagkaka-paint niya sa whole body hanggang neck, pati dito sa headstock, maganda. Gustong gusto ko yung kulay niya. Tapos, uh, magaan. Magaan talaga siya. Kung kayo, ayaw nyo ng mga mabibigat na gitara, ito yung para sa inyo. At kung pang practice lang, pang bahay-bahay lang na gamit ito, maganda. In, ano na siya, naka-intonate na siya. Hindi siya nawawala sa tono kasi may mga ilang gitara na mumurahin. Pag tinono mo sa G, sablay siya sa E. Pero ito hindi, nasa intonation talaga siya eh. Yan. Pag G ko siya, nasa tono. Sa E, same din, nasa tono din. Meron kasi akong nahawakang gitara. Pag tinono mo siya sa G, palyado siya sa E. Pag tinono mo siya naman sa E, palyado naman siya sa G. So ito, good siya sa lahat. Tsaka kanina, tinesting ko na rin siya, wala siyang fret buzz talaga. Promise. Basta tinesting ko na to kanina, wala siyang fret buzz. Yun ang mga pros para sa gitara na to. Ngayon, punta naman tayo sa cons. So sa cons naman ito, ang mga hindi lang maganda dito. Pero bagamat naintindihan ko rin naman dahil mura nga lang siya, fake yung bindings niya mula dito sa headstock. Fake yung bindings niya. Dito rin, may bindings kasi din siya dito na ginawa eh. O hindi siya pala bindings, parang lining siya. Kunwari ng, ng fretboard. Bakit sinabi kong ano <laughs> na ng ano linings ng kunwaring fretboard? Kasi pangalawa, wala siyang fretboard mismo.
Hindi ako sure pero sa tingin ko, sa pag-observe ko, wala siyang fretboard kasi minarkahan lang siya dito eh. Marker lang yung gamit sa tingin ko. Tingnan nyo to. Mahalata nyo, marker lang talaga siya. Marker bindings. Marker yung lining ng fretboard. At yung fretboard mismo, kinulayan lang siguro yun ng itim. Pero okay lang naman yun. Understandable naman yun. As yung bindings din dito sa body, marker lang din yan. Pero kahit ganun man, pagdating dito sa may body bindings, halos pulido, halos malinis tignan. Walang kalat masyado. Nahalata ko lang siya dito, banda. Na marker siya. Lalo na dito sa headstock talaga. Halatang halata. Na marker lang talaga yung gamit. Tapos ano pang nahalata ko dito, yun nga, kanina sinabi ko na wala siyang fretboard. Ito. So sa madaling sabi, kung hindi ako nagkakamali, isa lang siyang ganito. Kung ano nang wood ng neck, yun na mismo yun hanggang sa fretboard. Wala siyang uh, different na wood para sa fretboard. Tapos pangatlo, uh, may naiwan na mark dito, lining dito sa may headstock. Siguro nung sinusukat pa siya, naiwan to, hindi na matanggal. Ewan ko kung hindi siguro to lapis, pero okay lang naman yan sa akin. Tapos, yung mga dot inlays naman, plastic siguro to. Okay lang yan, hindi naman tayo nag-expect dyan. Pangmarka lang naman yan eh. Pati dito, plastic lang din. Okay lang naman yan sa akin, walang problema dyan. Tapos, ayun, yung mga fret wires. Yung ilan dito, hindi pantay yung pagkakakat. Meron dito, uh, kulang sa tingin ko. Ito tulad nito, may ilan dito, tsaka may pagkamatalas pa siya. Ng konti lang naman. Tapos, ito yung pinaka, ano lang, pinaka napangitan ako, yung fret wire. Kasi ang gaspang. Maririnig mo dito pagka pinano mo siya, ginano siya. Yan o, nakikiskisan. Ang gaspang, di ba? Yan o. Ang gaspang. So, kailangan sigurong i-polish pa yan. Siguro ganun ang term nun. Ang gaspang talaga oh. Ayun lang naman ang mga cons niyan. Yung wood niya, di ako sure. Kaso, batay dito sa mga linings sa loob ng wood, para siyang ano, ah, hindi ko masabing plywood eh. Hindi ko sure, pero parang ganun siya. Ayos lang naman yan. Para sa ganong price, para sa akin ah, overall naman, okay na okay siya. Na humanga lang ako dun sa mga ano, sa mga fake bindings kasi para mas gumanda yung itsura, nagawa ng paraan. <laughs> Basta nagandahan lang talaga ako. So ayun, ito na yung kabuuan ng Antonio Lumanog Guitars.
Yan. Hindi ko sinasabing pangit ha. Para naman sa mga budget, naghanap lang ng mga budget guitars at sa hindi mga maarte, ito na yung ano, ano kunin ninyo. Kung pagdating naman sa playability, okay na okay siya. Ito naman ang pinaka-importante, yung tono. Kung tama lahat, nasa intonation, walang fret buzz, pinakamalaking goods na sa akin yun. Kung sa looks, okay na okay din sa akin. By the way, may mga iba pang mga kulay nito kung titingnan nyo sa shop. Pero para sa akin, ito yung pinakamaganda. So, ayun lang yung aking full review para dito sa budget-friendly guitar ng Lumanog or Antonio Lumanog Guitars. So, bili na rin kayo kung gusto nito. Yan, actually, bumakat na sa kamay ko yung ano, marker. Dun sa may ano to eh, sa may neck. Kasi di, di ba nga meron siyang lining dun sa may fretboard. Ayan, bumakat na siya. Tsaka dito rin. Yan oh. Hindi yan pasa, sa marker din yan. Dumikit na. So, nakalimutan ko rin palang sabihin yung mga kasama nito kasi doon sa Shopee, meron siyang ano, package. Package A, package A, tsaka package A or package B, tsaka package C. So, sa package A na pinili ko, meron siyang gig bag. Tapos, ito, Guitar Chord Book Beginner's Guide. So, kung talaga nag-aaral ka pa lang, for beginners talaga yung gitara na to, meron siyang mga chords. Yan, makakapag-aral ka dito ng mga iba't ibang chords. Tapos meron pang kasamang Legendary Alice Pick. So, hindi ka nalugi, di ba, para sa price na yun. So, kunin nyo na to. Good job, Antonio Lumanog Guitars. Good na good. Goods na goods.
Yan na si Mama. Natanggap niya ng kanyang regalo.
Oh, ba't di mo kabinabok? Yes!
Yee!
Wow!
Mamahalin yan. ten K yan.
Wow! Eh di wow.
Oh, tulungan na kita. Kapta ma.
Baka ano, ten na tago one hundred.
Oh, basahin mo muna yung message, oh.
Asan?
Oh.
Wow! Eh di wow.
Ah, Merry Christmas, Mamsi, Mama.
Ma'am si Mama, Yang Yang, Mama, and Papa. Oh, kala ko may message.
Wala. Dali.
Thank you, anak.
You're welcome, Ma.
Thank you sa regalo. May regalo si Yayang sa'yo. May mga regalo na.
Dali, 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 dali.
Nag-distribute na yung mga regalo.
Give mo kay Lolo, dali.
Ayun. Kay Lolo.
Ang sabi mo kay Lolo, Merry Christmas.
Sabi mo, Merry Christmas!
Kiss mo si Lolo, kiss mo si Lolo.
Kiss Lolo! Kiss Lolo!
Kiss mo si Lolo.
Mm.
<laughs>
<laughs>